Noong Nobyembre walo, ipinakita ni Putin sa mundo kung sino talaga siya. Naglunsad siya ng malawakang pag-atake sa mga lungsod at sibilyan ng Ukraine, tinarget ang mga planta ng kuryente, gusaling tirahan, at substasyon na konektado sa nuclear reactor. Gusto ni Putin na sirain ang loob ng Ukraine at pilitin silang sumuko. Pero may sagot ang Ukraine para sa kanya. Dumating ito bilang isa sa pinakamalalaking paghihiganting pag-atake sa himpapawid sa digmaang ito. Ang resulta, purong kahihiyan para sa Kremlin. Dahil sa pagkawala ng kuryente sa mga planta ng Russia, libo-libong Ruso ang nawawalan ng kuryente at nagtatanong, bakit sila ang naghihirap para sa digmaang sinimulan ni Putin? Sa mga lungsod na malayo sa labanan, marami ang nagtatanong, ito ba ang bansang gusto nilang palakihin ang kanilang mga anak? Sa palagay ko, nararanasan na rin ngayon ng mga Ruso ang pinagdaanan ng mga Ukranyano nitong tatlong taon. Nagsimula na ang blackout na digmaan. Kaya simulan natin ito. Ang ikawalo ng Nobyembre ay isa sa mga pinakanakatakot na gabi para sa mga sibilyang Ukranyano sa buong bansa dahil nagpakawala ang Rusya ng mahigit apat na raan at limampung na drone at apatnapu't limang na misil na tumama sa dalawampu't lima iba't ibang lugar sa Ukraine. Nagresulta ito sa mga biglaang pagkawala ng kuryente sa mga pangunahing lungsod ng Ukraine tulad ng Kyiv, Kharkiv at Dnipro. Ang layunin ng Rusya sa pag-ataking ito ay tiyaking magdusa ang mga sibilyan. Ito mismo ang dahilan kung bakit hindi lang mga planta ng kuryente ng Ukraine ang tinatarget ng Rusya. Sinusubukan nilang sirain ang mga nuclear reactor ng Ukraine. Ayon sa kalihim ng ugnayang panlabas ng Ukraine, tinatarget ng Rusya ang dalawang substation na nagbibigay ng kuryente sa dalawang magkaibang nuclear plant sa kanlurang bahagi ng Ukraine. Ipapakita ko ang mapa para mas maintindihan ninyo kung bakit malaking issue ito. Nakikita ninyo yung dalawang power plant, Ravin at Kliminsk, sa kanlurang bahagi ng Ukraine. Sa kaliwa ng mapa sa inyong screen, yun ang tinatarget ng Russia. Walang kahit anong pagkakataon na aksidente lang ito na nangyari sa frontline. Malayo talaga ang mga plantang yun sa frontline. Sinadya ng Russia na targetin ito para magdulot ng nuclear sakuna. Sa ganitong paraan, umaasa si Putin na maghirap ang mga sibilyan at mapilitang sumuko ang Ukraine. Pero hindi ganoon ang nangyari. Mabilis at matindi ang naging tugon ng mga Ukrainian dito. Tingnan mo ang mga alertong ito na natanggap ng mga Ruso nang magsimula ang pagganti ng Ukraine. Isa ito sa pinakamalaking pag-atake sa himpapawid ng Ukraine sa digmaang ito. Kasama dito ang mga drone at misil. Nagpadala pa ang Ukraine ng drone para batiin si Putin sa Moscow. Layunin nito na ipaalam kay Putin na hindi siya pwedeng umatake sa mga lungsod ng Ukraine ng walang parusa. At ang resulta ng lahat ng ito?
Purong kaguluhan sa buong Rusya, libo-libong Ruso ang hindi pa rin nakabawi mula sa pag-atake. Wala pa rin kuryente habang nire-record ko ito ngayong linggo ng hapon. Talakayin natin kung paano ito nagawa ng Ukraine simula sa pag-atake nila sa imbakan ng bala sa Crimea. Narito ang naging resulta.
Bam, bam, bam! Ibana.
Impresibo ito, pero ang totoong pagkataranta ay nang simulan ng Ukraine ang pag-atake sa mga planta ng kuryente sa mga pangunahing lungsod ng Russia. Ito ang ipinangako ni Zelensky dalawang buwan na ang nakalipas. Kung atakihin ng Russia ang power plants ng Ukraine, gaganti ang Ukraine. Pwede mong tawagin si Zelensky na isang kartero dahil tinupad niya ang pangakong iyon. Ang Voronezh ang unang lungsod sa Russia na nawalan ng kuryente. Ipinapakita ng susunod na clip kung bakit galit ang mga Ruso kay Putin. Hindi sila nakakakuha ng sapat na tulog dahil sa pananakop na siya mismo ang nagsimula habang nakaupo sa Kremlin. Sa susunod na clip, ilang Ruso ang nakasaksi mismo ng pag-atake at ito ang kanilang reaksyon.
Sa tingin ko, apat ang pag-atake. Tatlo lang narinig ko pero sabi nila apat daw.
Tinamaan ng drone strike ng Ukraine ang pinakamalaking thermal power plant sa lungsod, na tinawag na Thermal Power Plant isa, na geolocate at nakumpirma ito gamit ang mga video at larawan mula sa rehiyon. Ang resulta ng pag-atake ay nagdulot ng pagkawala ng kuryente sa maraming bahagi ng lungsod. Ang pinakamasama pa rito, nagpapatuloy pa rin ang pag-atake ng mga Ukrainiano, labindalawang oras na mula nang ito'y nagsimula. Pakinggan nyo kung ano ang naririnig ng mga Ruso paggising sa kanilang tahanan. Ito mismo ang dahilan kung bakit galit na galit ang ilang mga Ruso. To. At ito ang sinasabi nila sa Like the City Telegram chat. Patuloy ang ugong sa lungsod. Maraming nag-uulat na yumanig ang bintana nila at nag-a-alarm ang sasakyan. Manatiling kalmado at huwag lumapit sa bintana. May sumagot, imposibleng manatiling kalmado. Hinila ko ang anak ko mula pasilyo papuntang kusina habang nanginginig kami. Hanggang ngayon, malinaw na hindi ito tinatanggap ng mga Ruso ng maayos. Pero sa totoo lang, ito pa lang ang simula ng mga mararanasan ng Russia sa buong magdamag. Ang susunod na rehiyon na tinamaan ng Ukraine ay ang Belgorod. At sa pagkakataong ito ay gumamit ng missile ang Ukraine. Alam mo, mas permanente ang pinsalang dulot ng missile kumpara sa mga drone. Mahigit dalawampu Residente sa lungsod at paligid ang nawalan ng kuryente. Ayon sa mga Russian News Telegram channel, na parang mga pro-Russian na account ito. Inatake ang lungsod gamit ang maraming rocket system na parang mga misil tulad ng Neptune. Pinaka nakakatawa sa lahat ay na aminado ang Russian Telegram channel na tinatamaan ng Ukrainian na misil ang planta ng kuryente. Pero pinabulaanan ito ng gobernador ng rehiyon. Napatumba namin lahat ng misil at drone. Ang nakikitang pinsala ay galing lang sa bumagsak na debris. Madalas na mangyari ito kaya paubos na ang mga biro ko. Kaya ito ang pinsalang tinutukoy niya. Ganito ang hitsura ng lungsod matapos ang pag-atake ng Ukranya sa planta ng kuryente. At ang mga Ruso sa lungsod ay hindi halos makatulog dahil ang mga drone ng Ukranya ay malayang lumilipad sa himpapawid nang walang pumipigil. Maging ang mga dating general ng Rusya ay nag-uulat sa blackout na ito, bunga ng pag-atake ng misil kagabi. Malaki ang pinsala sa mga sistema ng kuryente at pagpainit sa rehiyon. Ang ating mga inhinyero sa kuryente ay heroikong nagtatrabaho upang ayusin ang pinsala. Halos labindalawang oras na mula nang ipinadala ang mensahe pero wala pa ring kuryente sa lungsod. Sa susunod, tatalakayin natin kung bakit mas mabagal ayusin ng mga Ruso ang kanilang mga planta ng kuryente kaysa sa mga Ukranyano. Bago iyon, balikan natin lahat ng lungsod sa Russia Harm Rehiyon na tinamaan ng Ukraine kagabi. Nagulat ang mga residente ng pagkawala ng kuryente sa lungsod habang nire-record ko ito, ilang minuto pa lang ang nakalipas. Ganito ang itsura ng lungsod. Nagulat din ng pagkawala ng kuryente ang lungsod ng Togoran sa Rusya dahil hindi na maitago ang pinsala. Kinabukasan, tuloy pa rin ang sunog sa planta ng kuryente. Tingnan ang resulta. Habang nangyayari ito, pinipigilan ng mga lungsod sa Rusya ang mga drone ng Ukranya. Sa umaga, unti-unti nang naibabalik ang kuryente sa ilang lungsod ng Ukranya. Ito ang video ngayong umaga na nagpapakita ng ilang apartment sa Ukranya na nagkakuryente muli labing walong oras matapos magsimulang mawalan ng kuryente. Hindi ibig sabihin na naibalik na lahat ng kuryente sa bansa, pero unti-unti nang tumitibay ang supply ng enerhiya sa Ukranya. Kaya tingin ko magandang pagkakataon itong ipaliwanag kung paano naghanda ang mga Ukranyano para sa taglamig ngayon. Tatlong taon nang sinusubukan ng Rusya na ipataw sa Ukranya ang pagkawala ng kuryente. Ito ang naging estratehiya ng Rusya tuwing taglamig.
Kaya ngayong taon, mas handa ang mga Ukranyano kaysa dati. May bagong estratehiya ang Ukranya para mapanatiling bukas ang ilaw. Kasama rito ang malaking network ng United States, designed na baterya na nakatago sa isang lihim na lugar. Ang mga bateryang ito ay may kapasidad na dalawang daang megawatts. Kaya nilang magbigay ng kuryente ng dalawang oras sa halos animnapung libong tahanan. Iyan ang laki ng Washington, Distrito ng Columbia. Ngayon, syempre, parang hindi kalakihan ang dalawang oras. Nagbibigay ito ng oras sa mga inhinyero ng Ukraine para maibalik ang serbisyo at maiwasan ang matagal na pagkawala ng kuryente, lalo na kapag taglamig. Ngayon may malungkot na bahagi rin dito habang lalong bihasa ang mga Ukrainiano sa paglaban sa estratehiya ng Russia tuwing taglamig. Halos tinalikuran na ng Russia ang pagpapanggap na sibilisadong bansa. Ngayon, tinatarget na nila ang mga tirahan sa gitna ng lungsod para lalong ma-pressure ang mga sibilyang Ukrainiano. Kaya susuko na lang ang Ukraine. Narito ang nakakagulat na kuha ng isang mataas na gusali na inatake ng Russia dalawang araw lang ang nakalipas sa lungsod ng Dnipro. Naipit ang mga tao sa itaas na palapag dahil sobrang tindi ng pagkasira. Lahat ay nabara at hindi sila makalabas. Pagdating ng mga unang rumesponde, sinimulan nilang iligtas ang mga tao sa guho. Nadiskubre nilang may dalawang batang, edad dalawa at labintatlo, na naipit sa debris. Sa kasamaang palad, hindi na ito bago. Matagal nang tinatarget ng Rusya ang mga bata. Ngayon, may ilang Ruso na rin sa Rusya ang nagtatanong kung bakit ito ginagawa ni Putin. Tinanong nila kung talaga bang masama ang mga Ruso sa digmaan. At nangyayari ito sa Kremlin Television. Panoorin mo.
Taga Donbass ako, meron kami nito.
Ipinanganak ako sa Donbass, pinalaki kami sa mga kwento ng matatapang na pionero at ng batang gwardiya dahil lahat ng iyon ay nangyari
Doon. Noong
Nung bata pa ako, ikinuwento sa akin tungkol kay Zina
Portnova Zoya.
Kosmodemyanskaya at iba pa. Nang malaman ko kung paano pinatay ng mga pasista sina Zina Portnova at Zoya Kosmodemyanskaya, labis akong nalungkot. Naalala ko pa rin yon.
Ako?
Sa Donbass.
Tungkol ito sa di makataong pagtrato sa mga kabataan kahit sa kabila ng kanilang makabayang ginawa.
Kahit sa kabila ng pagiging bayani nila.
Kinukumpara mo ba ang mga bayaning tagapagsimula sa mga nagsusunog ng relay cabinet?
Makinig ka, tinuring ding terorista at saboteur ng mga pasista ang mga tagapagsimula at pinatay sila ng mga pasista. Alexei Gennadievich. Ikinumpara mo ba ang Estadong Ruso sa Estadong Pasista? Tama ba ang narinig ko? Ikaw ba ang gumawa ng paghahambing na ito? At inuulit ko ulit, tungkol ito sa mga karanasan ko. Ivan, naawa ako sa kanila. Hindi ko maintindihan kung paano nagiging ganoon kalupit ang mga tao sa mga bata. Hindi ito tama kahit kailan. At ngayon ang ating bansa, ang ating tinubuang lupa na pinoprotektahan ng Diyos, ay nagmumungkahi na ikulong habang buhay ang mga batang labing apat na taong gulang.
Ngayon, nakakatakot ang ganitong kwento. Nakakalungkot dahil sobrang dami na ng ganitong pangyayari sa Ukraine na hindi ko na kayang ipakita lahat. Bilang independent creator sa YouTube, Wala kaming parehong pribilehiyo ng mga mainstream news channel dito. Ibig sabihin, kung magpakita kami ng masyadong marahas na bagay, maaaring i-restrict ng YouTube ang aming video o tuluyan na lang itong burahin. Kahit ganoon, sinisikap naming ibalita ang lahat ng kaya naming maabot. Nakakainis makita na ang mainstream media na mas may pribilehiyo kaysa sa amin sa YouTube ay ayaw iulat ang mga krimen sa digmaan ng Russia. Siguro natatakot sila or baka wala lang talaga silang interes. Ito mismo ang dahilan kung bakit namin sinimulan ang Business Basics. Ito ang sarili naming plataporma kung saan nagbibigay kami ng balita tungkol sa mga isyung ayaw talakayin o hindi interesado ang legacy media na talakayin. Maganda na walang limitasyon sa website na ito. Dahil kami mismo ang gumawa mula umpisa, hindi tulad sa YouTube. Hindi namin kailangang isensor ang pagsabog ng drone o pagkawasak ng Russian convoy ng mga tagapagtanggol ng Ukraine. At higit sa lahat, di namin kailangang mag-censor dahil ayaw ito ng mga advertiser at wala kaming patalastas dito. Pinapatakbo namin ang website na ito sa tulong ninyo. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa ganitong uri ng balita, siguraduhing bisitahin ang Business Basics sa pamamagitan ng pagpunta sa basics insider dot com. Maaari mo ring gamitin ang link sa description o i-scan ang Q R code sa screen. Sa pag-sign up, makakakuha ka ng access sa mga nilalaman na hindi namin pwedeng i-post sa YouTube. Bukod pa roon, tinutulungan mo ang aming channel at pagko-cover ng balita. Salamat! Ako si Sam at magkikita tayo sa susunod na video.